Dito tayo sa taniman. Tingnan natin yung kumquat ko. Kumquat. <laughs> Ayan oh. Malaki na siya eh. Kaya lang magpapaturo sana ako sinong marunong sa bunga nito. Hindi ko kursunada, hindi ko type yung bunga niya eh. May mga bago na naman siyang bunga. Ayan. Masipag tumamunga eh. May mga bagong shoots. Lalo na to pagka pinruning mo, pinutol mo yung dulo. Tinanggalan mo ng dahon. Paglabas ng shoots ito, may kasamang bulaklak na naman. Ayan oh, talo pa nito ang kalamansi sa pamumunga eh. Parang tuloy-tuloy ang pagbubunga niya eh. Kaya lang di ko type yung bunga, kaya ayan, pati mga apo ko, hinahayaan na lang, ayan, nagkakandalaglag oh. Saan saan, nagkalat. Minsan mga hinayang nga, kaya lang hindi naman siya kasing juicy nung yung lasa niya, hindi katulad sa kalamansi na maasim, maasim, ganun to. Hindi ko maintindihan eh, ewan ko. Siguro pang mahirap lang ang ano ko eh, taste buds ko. Ayan, kung saan saan siya napunta, kung saan saan nagkalat ang bunga, ayan, nandun. Nakandalaglag lang. Sino makapagtuturo nito kung paano mapasarap to? Medyo may aftertaste siya eh. Ayan, may mga bunga na naman oh. Malalaki rin ng konti ang bunga nito. Ayan, may mga bago na naman sumisibol na dahon. Kasunod na naman yung bulaklak. Ayan, may mga bulaklak. Kumquat. Nagami kumquat. Hindi ko siya masyadong kursonada eh. Saan ba to ginagamit? Hindi naman siya pwedeng gawing juice. Medyo may kakaibang lasa siya eh. Medyo parang mapait-pait ng kaunti. Ayan ang bunga niya, nagkakandalaglag lang talaga oh. Panghinayang din eh.